Ayan! <laughs> Ayan, oh. Welcome to my YouTube channel, Rammel Gonzales. Ayan, oh. So, good morning, good morning, good morning, good morning. Magandang araw po sa lahat ng mga viewers natin and welcome po dito po sa YouTube channel ni Rammel Gonzales. Pagpakilala ko na yung pangalan ko, ako si Rammel Gonzales, Suzuki Sales Manager, Auto Caloocan Branch. So ano po bang mayroon dito sa channel po? Sa channel ko po, nagbebenta po tayo ng Suzuki cars at nagbibigay po tayo ng sobrang napakalaki po na discounted at madaming freebies po pag gusto niyo po bumili po ng Suzuki cars po. So ngayon, no, e-demo ko sa inyo po yung pinakabago at pinaka-latest natin na Suzuki S-Presso 2025 year model po. So ano po ba yung Suzuki S-Presso natin? Ito guys, sabi ko ano, ito po yung Suzuki S-Presso po natin po. So ayun no, so ano po ba? Sabi ko nga no, pag dito po kayo kumuha or bumili po, yan po. Mag-message lang po kayo dyan and talagang pag gusto nyo mag-inquire, gusto mo malaman kung ano mayroon sa S-Presso po natin po, talagang responsive po tayo sa inyo po. So, ide-demo ko lang to, konti lang nan, kasi madami naman na din po ako demonstration po dyan regarding po sa Suzuki S-Presso po natin. So, ano po ba to? Suzuki S-Presso natin po is 1.0 po yung makina po. Then yes, of course, ito po yung itsura niya po ng Suzuki S-Presso po natin. So ayan, so pag nakita niyo pong headlight natin, sobrang napakaganda na din po. And yes, of course po, no, yung mags natin po, naka 14 mag wheels po siya. So naka two-tone po, mayroon tayong silver and black accent po. So kagandahan po sa Suzuki S-Presso natin, sobrang napaka ano po, no, sobrang napakaganda po ng ground clearance po, napakataas. So pag sinabi natin po na mataas po yung ground clearance natin, so ibig sabihin po, ito po talaga ano no, kahit po pambaha or something, wag naman sobra-sobrang baha. So, passable po siya. So, sabi ko nga palagi sa mga ano ko dyan, sa mga uploaded natin, alam naman natin po, pag nasa Pilipinas po tayo talaga, <laughs> grabe, talagang bahain. Konting ulan lang, talagang sobrang napakabaha agad. So, ito po, medyo nahihirapan po. Itong kagandahan, small car, pero po napakataas po ng ground clearance po natin. And just of course, ito din po, no, naka-body color na din po yung ano natin, no, yung side mirror natin. And just of course, e-demo din natin sa inyo kung ano po yung mayroon po sa loob po ng Suzuki S-Presso po natin. So Suzuki S-Presso natin talaga sobrang ano, sobrang mabili at mabenta po sa ngayon po dito sa atin. So ito guys, ito ang loob po ng Suzuki S-Presso natin. So ano po ba yung Suzuki S-Presso po natin po? So ito, sabi ko nga no, Suzuki S-Presso natin, kagandahan po, mayroon na din po siyang dual aircon, dual airbags po dito. So yes, of course, dito din po mayroon po tayo glove compartment na lagayan natin mga documentation natin. And yes, of course, ito po is EGS po tayo dito sa Suzuki S-Presso. Mayroon din po tayong manual transmission po sa Suzuki S-Presso po na natin po. Yes, of course, sabi ko nga no, naka ano siya, naka Naka-touchscreen monitor na din po yung Suzuki S-Presso natin. So ayan, so sa lahat ng mga ano natin, no, sa lahat ng mga viewers natin nandyan at talagang gusto bumili po ng Suzuki S-Presso natin, sobrang napakaganda ngayon ng package, ng deal na pwede natin na i-offer sa inyo po. So sabi ko nga, no, dito, madami na po nakapag-ano dyan, napakadami na po kumuha at bumili po sa atin at alam nila po kung gaano si Rammel Gonzales magbigay ng sobrang napakaganda po na discounted, na sobrang napakaganda o napakabilis ka usap. Talagang wala na talaga. Sabi ko nga, no, dito po sa channel ko po, wala na pong paikot-ikot pa, bagsak presyo agad yung pwede natin mai-offer po sa inyo po. Nandyan lang naman, nandyan po sa monitor nyo po, pwede nyo po ako tawagan po. Okay? So, tignan natin kung ano po ba mayroon po sa likod, kung talagang ba, ano tayo, no, komportable po ba yung 4-seaters po or yung 5 or yung 3 person po sa likod po. So far ito kasi, Suzuki, madami kasi nagsasabi, "Suzuki S-Presso nyo ha, hatchback," pero sabi nga eh, baka ano, baka yung sa likod natin masikip naman. So ito guys, sabi ko nga no, ito isa sa pinaka pwede namin maipagmamalaki talaga sa lahat ng mga viewers natin dyan, na pag yung Suzuki S-Presso, kahit hatchback po siya, yung likod niya po, hindi po tinipid po. Hindi po siya tinipid po na masikip or komportable. So check natin po yung likod natin po sa Suzuki S-Presso natin. Sa Suzuki S-Presso natin, pwede tayo dito, sabi ko nga, pwede tayo dito mag 4 to 5, 3 seaters. Okay? So sabi ko ito, so napansin nyo, no, pag sinabi mo Suzuki S-Presso natin, kita mo yung legroom. Ito ha, sobrang sagad na to ha. Pero yung legroom niya po, tignan mo. O, di ba? So, dahil siguro, may mga iba nagsabi, "Eh, kasi Ram, maliit ka lang naman." Eh, yes, maliit lang ako. Pero alam nyo ba, kahit maliit po tayo, kasi may mga iba din na malalaking customer na itong kinukuha. Kasi yung headroom niya po ha, yung headroom po, sobrang napakataas po ng headroom natin. Pansin nyo, itong headroom niya po, sobrang napakataas. And yung legroom niya po, so hindi ano, hindi nakakaano po yung ano natin, yung mga, pag lalo na pag mga long drive tayo ha. For example, long drive tayo, sobrang napakahirap pag long drive na masikip yung paa natin. Ito, sobrang komportable. Komportable po. So, ayan o. So, sa lahat ng mga OFW natin ito, kausapin ko yung mga OFW natin kasi palagi to, yung OFW natin kumukuha sa atin talaga. Talagang sila talaga yung ano, talaga yung mas na buyer <laughs> natin. So ito, sa lahat ng mga OFW po natin, ng mga viewers na gusto po kumuha or mangutang po ng Suzuki S-Presso po, ito lang po yung pwede ko ibigay po sa inyo po. Suzuki S-Presso natin, as of now po, na 2025 po, 674 po yung price. Okay? So, Pag ano naman, pag cash po kayo, sabi ko nga, pag cash po kayo, talagang sobrang napakalaki po ng discounted na pwede natin i-offer sa inyo po. Okay, sobra. Message nyo lang po ako. And pag financing naman, pwede din po pag financing. Pag financing po, may mga requirements po tayo. Like pag OFW po, kailangan lang po natin 3 months po na latest na proof of remittance na talaga nagpapadala po kayo dito po sa Pilipinas. Kung sino pinapadala nyo po, mas maganda po pag asawa. Kasi pag asawa po, talagang automatic po, hindi na gano'ng kadami po yung requirements natin. Okay? Pag ano naman po, pag mga anak po pinapadala dito, pwede naman din po. Basta kailangan lang natin 3 months po na latest po na proof of remittance, two valid ID, saka contract po dyan na mayroon talaga kayo work dyan sa ibang bansa po. Okay? So, pag dito naman po, pag locally employed naman po, no, dito sa Pilipinas, kailangan lang natin latest na certificate of employment, two valid ID, saka po ano, saka proof of billing po. Yan na naman mga kailangan natin. Pag cash, mabilis lang. <laughs> ID lang kailangan ko pag cash. One valid ID, kahit saan ka pa dyan, bayad, bilis. <laughs> Ganun lang kadali. So, tignan natin yung likod. So, yung likod naman, sabi nga, kasi may mga likod din. Sabi, "Ramel, baka walang ano, baka wala naman kami paglagyan." O di kaya, "Ramel, baka ano, baka kasi naglo-long drive kami, baka dahil hatchback mo nga po siya, baka wala akong malagyan dyan." So ito isa din sa pinaka pwede namin na ipagmalaki sa inyo po, yung likod po ng Suzuki S-Presso natin. So tignan natin yung likod po ng Suzuki S-Presso natin. So ito guys, no, yung likod po ng Suzuki S-Presso natin. So, ano natin, no, ipa-open natin yung likod. So ito po yung likod po ng Suzuki S-Presso natin po. So ito. So yung likod po, so ito. Ayan. So ito yung likod. So ito nga sabi ko nga, no, di ba may nagsasabi, "Ramel, napakasikip daw ng Suzuki S-Presso nyo." Hindi. So ito guys, kagandahan na. Ito. So, ito. Can you imagine ha, na kagandahan po, dito, mayroon siyang cover. Okay? Mayroon siyang cover dito sa likod. So, hindi siya makikita kung mayroon kayong mga tinatago na mga gamit o may mga item kayo na ilalagay po. Talagang ano, talagang nakasecured. Okay, so ito, detachable. Pag gusto mo po siya, ano, pag gusto mo po siya iiwan naman sa bahay o di kaya pag gusto mo po siya, tawag dito, pag gusto mo po siyang wag lang siya dalhin. At dito, ilang sakong bigas pa dito pwede. And yes, of course, ha, ito, nafo-fold to.
Yan. So, ma-imagine mo ha, napa-flat yan, nausog lang yung mga headrest. So, ito kagandahan. So, sabi ko nga, alam niyo ba guys, na mayroon akong customer na talagang kung nagsisimula ka pa lang for business at naghahanap ka ng magagamit araw-araw, na talagang araw-araw mo gagamitin na sobrang napakatipid na sa gasolina, ito na po yung pinaka the best na pwede nyo po kunin o di kaya bilhin po. Kasi alam nyo ha, ito dito po sa ano, dito sa, kasi ito pwede mo na ito lagyan ng plywood o di kaya ikaw na bahala. Kaysa mag-taxi ka araw-araw, kaysa naman sa mag-hide ka ng sasakyan for you every day sa business mo na i-charge pa sa'yo, ito, hindi mo na, personal mo na. Kasi kung, for example, kung ilo-loan mo siya sa bangko, magkano lang ang monthly nito is almost 13,000. Can you imagine na for 13,000, mayroon ka ng brand new na personal na hindi ka na mainitan araw-araw. Okay? So, ito, tawagan nyo lang ako. Basta, andyan lang sa monitor nyo po, nakikita nyo po kung anong number ko po. Okay? Dito lang po akong manager sa Suzuki Auto Caloocan Branch. Puntahan nyo ako. Ako na agad yung hanapin nyo sa guard ko. Okay? Dahil sabi ko nga, aayusin at aasikasuhin natin agad. So, ayan. So, napaka ano to, napaka, and ito din na, sabi ko nga, ito yung likod. So, pag napansin nyo po, kagandahan nito din sa likod niya po, mayroon siyang 2-eye backup sensor po, yung sa likod niya po. So, at saka ang taas, pansin nyo, mataas po yung ground clearance talaga. Yun isa sa pinaka pagmamalaki natin talaga. So, ayun po, no. So, sa lahat po ng mga viewers natin abroad, sa lahat ng mga viewers naman natin dito po sa Pilipinas po, huwag kayo mahiya po, tawagan po ako or puntahan ako dito sa Suzuki Auto Caloocan dahil sabi ko nga, pag manager yung kausap nyo, wala nang paikot-ikot pa, wala na pa kung cheche boreche pa, bagsak presyo agad yung ibibigay natin sa inyo. Siyempre, dahil nga <laughs> kailangan ko ng benta, kaya talagang, talagang kailangan ko galingan, kailangan ko talagang i-release po yan para po sa inyo po, okay? So sa lahat po ng mga ano, sa lahat po ng mga nandyan na talagang naghahanap ng kausap, mabilis na kausap, and talagang legit na legit po na kausap po, ako na po iyan. So makikita nyo naman po dyan sa mga uploaded videos natin kung nakailang videos na po tayo, or sabi ko nga no, pag makipag-transact tayo online, talagang hanapin at piliin na po natin talaga yung masecured tayo. Okay? Ayan. So ito po, pakilala ko ulit yung pangalan ko. Ako si Rammel Gonzales, Suzuki Sales Manager, Auto Caloocan na Pag naghahanap ka ng pinakamadali, pinakamabilis, at talagang legit na legit po na car seller po ng Suzuki Cars, ako na po yan. Pwede nyo din pala ako, guys, ma-follow sa lahat ng mga social media account ko po. Mayroon po tayong Facebook account. Kung ano po yung pangalan ko dito sa YouTube na Rammel Gonzales, Rammel Gonceles po. Mayroon po tayong pwede, ganun din po yung pangalan ko sa lahat ng mga social media account ko po. Mayroon tayong Facebook account na personal, Facebook pages po, TikTok account, saka Instagram po. Na pwede niyo po ako makontak din po sa dito sa monitor niyo po, yung number ko po, 0915-907-9878. O, ulitin ko, 0915-907-9878 po. Na ayan po, no, Rammel Gonzales na nagsasabi po na bye!